Si Speaker, tumaas po ang kanyang satisfaction rating from 44% to 47% sa Visayas. And sa Northern Luzon and Central Luzon, dito siya nag-post ng highest increase in satisfaction rating. From 40% to 49%.
Mhm.
Ang taas ng up sa Northern Luzon and Central Luzon ni Speaker Romualdez.
Speaker, hmm.
And it's being driven actually by higher income class and middle income class. Ngayon, kung ako titingnan, ngayon wala naman ako masyadong alam sa statistics, for example, I'll look into, hindi ko titingnan yung geographic.
Hmm. Mm.
Kasi makikita mo naman sa iba ang pangangailangan ng upper income class, middle income class, sa lower income class. Iba ang sentimiento ng bawat region sa Pilipinas.
Hmm.
Kasi kung papansin mo, Ma'am Ina, walang movement ang mga top officials natin sa NCR. Yung sinasabi po dito sa Metro Manila, yung sinasabi ng mga nasa Visayas sa Mindanao, ang katuwaan nga po pag nagpupunta ako sa Cebu, nasa Imperial Manila daw po ako.
Mhm.
Pero kung titingnan
Oo. <chuckles>
Ano.
po yung sa Imperial Manila, walang movement. Ibig sabihin, hindi sila masyadong affected ng mga key issues, national issues.
Walang movement, hmm.
Pero may movement sa North, South, Visayas, sa Mindanao.
Mhm.
Pero kung I look into, Sir Michael, I look into the socio-economic class.
Hmm, yun maganda, magandang insight 'yan, ah.
Kung meron lang akong ifo-focus on, sa socio-economic class ako, na kung ako ay isang politiko po, titingnan ko yung sentimiento po ng class D and E, that's 92 to 94% of Filipinos.
Mhm.
And sila ang nagsasabi na, and nakikita din po namin to sa mga different agencies, sila ang ano, that they comprise 94% of the Philippines.
Mhm. Dun may galawan, oo, mm. Mm, mm.
So sila ang nagsasabi na ang mahal ng presyo ng bilihin, hindi sapat ang sweldo namin pambayad ng presyo ng bilihin, and mataas, mataas talaga, and mataas ang unemployment rate.
Mhm.
Yun po ang sinisigaw po nila. Lahat po ng surveys, yun po ang number one, 2, 3 top issues.
Hmm.
Nag-rumble na lang yan. Kung hindi po ako sanay sa statistics, titingnan ko yung socioeconomic class D and E. Diyan ako titingin. That's what's driving the satisfaction and trust of our top government officials. And yung mga iboboto po nila bilang mga senador, kongreso sa next elections po, yun din yung actually tinitingnan nila eh.
Hmm.